We can do this the hard way, sir. Maniwala kayo. Andito na ako, sir. Paliliguan ko na ito, sir. Nabasa na ako. Maliligo ako, sir.
Al- al- alam ko, lig, maligo, ligo naman talaga tayo lahat.
Yes, sir. Sir, please, let's finish this.
Bastay ko lang yun.
Ito naman, ano lang,
Walang darating kasi nakasarado tayo lahat dito.
Yan ako sa morning, sir. Yung may
Attorney, anong kasunod?
Anak ito, sir.
Pang ilan na itong balik ko, maniwala kayo, let's do this the hard way. Try me, believe me. Nako, magkakasakitan tayo, sir. I'm promising you. Dalawin mo din. Kaya nga eh, kanina pa ako nagbibigay. Ako naman pagbigyan nyo. Baka pwede.
Eh, pag pinagbigyan pag kami naman ang pinagbigyan ka, hindi na babalik, ano ibabalik pa namin?
Baka naman pwede pagbigyan nyo naman ako. Kanina, kanina pa ako siya nagbibigay.
Ano ibabalik, ano ibabalik namin?
Ako, sir, maniwala kayo.
Ang naniniwala ko sa inyo, sir, naniniwala ko sa inyo.
May ano nga daw, maleta na.
Dave! Dave, bye! Lahat ng mga nandito, and Mister President Duterte, Pilas.
Kasi siya kumakain. May bring
You want to hear that order?
sa nila, may
You want to hear that order?
Yung gamit niya dyan. Anong gamit niya dyan?
Lahat ng gamit na, ilagay nyo na sa bus, sa bus, please.
hindi, may kunin ka ng jacket na.
Ilagay nyo sa bus, please. Okay na.
Huwag mo sama ito. Ang gamit yan.
Pati yung sige,
Tawag.
Makain na, makain
Kain lang, pabira ka naman.
na.
Bihira ka naman.
Bumabot kami, sir, oh.
Hindi naman kayo, sir.
I will remove you from this room, maniwala kayo.
Grabe naman ang ano mo, sir.
Mister President, please. Sir, as a former president, as a prosecutor, I do believe that you still believe in the majesty of the law. Ito lang nagsiseparate sa atin sa
Give us an opportunity.
Alam mo, huwag ka nang magsalita, sir.
sa parang sir. Tayo, sir, ay sumunod sa batas.
Hindi na kayo kapaniwala, sir. Don't want to get
Hindi, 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 hindi siya mag-wheelchair. Hindi siya mag-wheelchair. Hindi siya mag-wheelchair. Lalak.
Put it in writing.
Pagbigay niyo na siya, ha? Pagbigay niyo.
Kaya, sir.
We will put it in writing. Pagkatapos,
I'll just get the president, sir, and uh, bring him to the court.
ano pa yun? Ano pa pinag-usapan natin? Kukunin mo ito. Mawawala.
Balik na naman tayo sa zero, sir.
Eh, yun na nga, sir. Balik din tayo sa amin. Kung ano nagsabi, right to counsel. We are here invoking our right to counsel. His right to counsel.
Constitutional, sir, sir, constitutional right.
Sir, I have sent over. I am now in free giving the order.
Sinabi mo, constitutional right.
Huwag niyo na hintayin.
Tinatanong ka na kanina, anong klasa Miranda, anong, anong Miranda rights?
Magkakasakitan tayo, sir.
Pilipinas o sa Hague?
Sana ano ba?
Di ba natin mo natin?
Nasa, nasa lola.
Okay. I do, sir. You will not. Please, let's spare all of them. Show your statesmanship, sir. Let's spare all of them.
I'm waiting for,
Take it, sir. I'm just,
Sir, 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 so, so,
I'm, I'm waiting for my daughter and son.
I assure you, sir, that uh, your rights will be protected.
sir, so, we are also, we are also, how can you protect our rights? We say that he is not guilty. How, how do we implement that if it's dead already? Sabihin niyo na sa amin.
Pwede, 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 paano mo lang anak?
Ayoko magbigay ng order, sir. Ayoko magbigay ng order.
Anak, anak mo ba? Paano mo lang anak? Grabe ka naman.
Magbigay ng order, sir.
Kailangan namin mag-usap yung anak ko lang.
Sabi, isa lang anak, anak kita niya gusto na nandito. Antayin niyo yung anak, dalawang anak. Yung anak.
Okay, ah, uh, inyo?
Antayin niyo na lang, sir.
What?
Kausap eh. Gusto magdala ng, ng pagkain tsaka ng gamit.
Sir. Ano, sir? Tapos sir ng panahon kanina pa, sir.
Gusto magdala.
Eh, di, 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 teka muna.
Sir.
Ano ba ang damage ng government interest kung hintayin ko lang yung dalawang anak?
Walang darating, sir.
Ha?
Walang darating, sir. Nasa batas, sir.
Dahil ginawa niyo ang